Okay mga kababayan, magandang gabi po. One day before Christmas. Opo, Christmas na naman. Ang bilis, no? Parang kailan lang Pasko last year. So, Pasko na naman uli. My goodness, patanda tayo ng patanda. Oo nga po, Pasko. Diba, kapag Pasko, ito isang, uh, it is a happy season na parang gusto nating umiwas sa mga intriga, sa mga negatives, mga kung ano-anong mga hindi kaaya-ayang topic, no? Kaya lang, bakit parang hindi natin maiwasan? Kasi yung mga taga-ibang kampo, eh, hindi tumitigil, no? Walang pinipiling panahon. Pasko man o pista ng pagkabu, Pasko ng pagkabuhay, wala. Talagang very rabid, no? So, ngayon po, kahit na nga ba yung iba eh gustong umiwas dahil nga, dahil sa pagkilala sa ating Kapaskuhan, pero ito, meron tayong pag-uusapan, no? Meron po tayong dalawa, dalawang issues, dalawang tao na medyo pag-usapan natin kasi parang nakakatawa ang kanilang mga pahayag. Isa po dito ay si, itong si senatorial aspirant Philip Salvador. Opo, si Philip Salvador. Bagamat siya ay isang bigatin, um, magaling, magaling na artista, best actor, ilang beses naging best actor, ano? Favorite pa nga yan ni the late uh, Director Lino Brocka dahil sa kanyang galing. Well, magaling ka, Philip Salvador, sa pelikula. Sa pelikula ka magaling. Pero sana naman eh, <clears throat> spare mo naman yung politika. Kasi parang hindi ka para dito eh. Yes, hindi ka para dito. Magiging Robin Padilla two point oh lang yan eh. Sus ko, maawa ka naman, please. Huwag mo nang dagdagan ng isa pang Robin Padilla at Bong Revilla dyan. So ito nga po, si Philip Salvador, trying hard, parang trying hard siya na uh, magpapansin. Kung hindi man sa atin, sa mga butante, nagpapapansin yata kay Tatay Digong. Pero nakapagtataka naman kasi mga kababayan, eh kung bakit Ayon mismo kay Philip, eh best friend niya itong si best friend or very close friend. Sabi ng iba, alalay, very close. Na sabi pa nga niya doon sa kanyang uh, promotional video, sa kanyang trying hard video, ay twenty-one years daw silang magkasama nitong si Bong Go. Hindi naghihiwalay. Wow! Hindi kayo naghihiwalay ni Bong Go? Bakit kaya? Anyway, so, mag-best friend pala kayo ni Bong Go. At saka nung ipinakilala ka noon ng P D P Laban, naalala ko, ikaw ay nangako pa. You promised to death na kahit ano man ang ipag-uutos ni Tatay Digong, isusundin mo. Ibig sabihin, ganun ka. Ganun ka ka uh, masambahin kay Digong. Pero bakit tila yata kahit nagpapaka-close ka sa kanya, feeling close, bakit parang hindi naman yata naa-appreciate ang iyong, kagaya ngayon, mayroon kang, uh, may napanood kami na video, video mo na trying hard pa rin uli ang iyong mga pinagsasasabi, na kesyo sinasabi mo pa dito sa video na ito na walang Duterte na magnanakaw? Talaga lang, Philip? Alam mo, Philip Salvador, kung ako sa'yo, kung talagang gusto mong manalo, kung gusto mong, uh, kung gusto mong pumasa, makuha ang uh, boto ng mga ng mga Pilipino, siguro tigil-tigilan mo yung katanggol kay sa mga Duterte, no? Kasi the more na ipinagtatanggol mo sila, the more nalulubog ka. Eh hindi ka na nga sikat sa puso ng mga botante eh. Di mo ba nahahalata? Ewan ko ba, si Robin kasi, medyo nabudol niya yung mga botante kasi parang medyo iba ang image ni Robin Padilla kaysa, kaysa sa'yo. Pareho man kayong magaling na artista, pero si Robin medyo may charm kasi siya sa tao eh. Eh ikaw, nun ngang in-interview ka doon nung after the filing of your candidacy eh, pinandilatan mo pa yung media na pinatitigil ka na magsalita kasi wala namang kakwenta-kwenta yung mga pinagsasabi mo. Kahit na binabasa na na, ibig sabihin, binabasa mo yung sinasabi mo, yung speech mo, Ang ibig lang sabihin nun, hindi ikaw ang gumawa. Ipinagawa mo yon. Kasi kung talagang galing, kung talagang sa'yo yon, hindi mo kailangan magbababasa. Dapat galing sa puso yung sinasabi. O doon lang, bad shot ka na sa media eh. Pinandilatan mo. Tsaka, wala kang ka-charm-charm sa tao ngayon. Yung mata mo, bakit ganyan ang mata? Parang ang tapang. Kumakatitig ka eh, parang nakakatakot. Alam mo kasi, ikumpara ka kay Robin Padilla at saka kay Bong Revilla na may mga, may mga charm sa tao, parang wala ka kasing charm. Kasi, ang isang problema sa'yo, yun nga ang ginawa mo doon sa anak ninyo ni Kris Aquino. O, di ba? Kaya nga galit na galit sa'yo si Kris eh. Kasi pinabayaan mo yung anak niya, yung anak ninyong dalawa. Di ba? Hindi mo sinustentuhan, ni hindi mo daw dinadala o basta parang iniwan mo na lang na parang ipot. Tapos ngayon eh, sasabihin mo na si Bong Go, hindi kayo naghiwalay for twenty-one years? Buti pa si Bong Go, kinanlong mo. Pero yung anak mo kay Kris, parang kinalimutan mo lang eh. Isa yon sa mga negative points sa'yo ng tao. Hindi ka, hindi ka magaling na ama. O, si Kris pa naman eh, matabil yun eh. Lahat na ano eh, talagang ibubulgar niya eh. Tapos ngayon sasabihin mo na magsisilbi ka sa bayan? Hindi mo nga napagsilbihan yung anak mo. O, di ba? Tapos magsalita ka pa na ipagdasal. Ipagdasal ang mga Duterte. Ipagdasal si Tatay Digong, ipagdasal si Sara. Bakit, bakit naman, Philip? Bakit namin ipagdadasal ang mga Duterte? Eh kung sila nga, hindi sila nagdadasal sa Diyos. Minumura pa nga niya ng Diyos. Si Sara hindi, hindi daw niya naniniwala sa Diyos. Wala siyang Diyos. Ang Diyos niya, sarili niya. O, tapos ilalapit mo sa amin na ipagdasal. Kanino ko kami magdadasal, Philip? Sila nga eh, hindi yata sila marunong magdasal eh. Or kung nadag-, nagdadasal man sila, ewan kung kanino sila nagdadasal. Kung gusto mo, Philip, ikaw na lang magdasal para sa kanila. Alam mo, hindi maganda yung, yung, yung pakiusap mo sa taong bayan eh. Ipapakiusap mo sa amin, Philip Salvador, na ipagdasal namin ang mga Duterte? Alin? Anong aspeto sa kanila ang kailangan naming ipagdasal? Ipagdasal ba namin na iligtas sila sa mga kuko ng I C C? Hindi namin gagawin yun.
Ipagdasal ba namin ah? Sana hindi na ituloy yung impeachment kay Sara. Mas lalong hindi. Dahil gustong-gusto nga na namin na ma-impeach si Sara. Ipag, gusto mo ba ipagdasal namin na makabalik sila sa pwesto? Of course not. Ano ka ba naman, Philip? Kung gusto mong kumandidato, kung gusto mo makapwesto sa gobyerno, ikaw na lang. Huwag mo na kaming, huwag mo nang pakialaman yung mga Duterte kasi ang mga Duterte may powers. May power sila, may koneksyon, may impluwensya, may pera. Eh ikaw, siguro dapat problemahin mo yung kandidatura mo. Dahil, unang-una, ala ka namang koneksyon. Well, mayroon, mayroon kang koneksyon. Koneksyon mo kay Bong Go, kay Robin Padilla, kay Digong. Pero tila baga parang hindi ka naman nila ikinokonek. O, parang hindi ka kinokonek eh. Kasi tingnan mo, nung gumawa sila ng promotional video for the twenty twenty-five senatorial elections, eh ang nandoon sa video eh, yung apat na, apat na macho, si Digong nandun, si Robin Padilla, si Bato de la Rosa at si Bong Go, ang nandun sa, yung apat na yun, ang nandoon sa video. Eh si Bong, si, ang kandidato lang naman doon, si Bong Go at saka si Bato. Si Robin hindi naman kandidato, mas lalo na si Digong. Pero nandun sila sa video. Oh well, yun ay uh, pag-assistance yun. Tulong, promotional assistance doon sa dalawang kumakandidato. Pero, di ba, dapat kasama ka dun eh. Di ba? Dapat lima kayo. Or, <clears throat> sana naman, ang ginawa doon sa video, nag-intro yung dalawang, hindi naman kandidato, si Digong at si Robin. At ipinromote kayong tatlo. Pero bakit, di ba, lahat nagtataka eh, bakit hindi ka kasali? Hindi ka kasali, wala ka doon. Parang, akala ko ba wala kay, hindi kayo naghihiwalay ni Bong Go? Bakit hindi ka isinali ni Bong Go? Ba't hindi ka ipinakiusap kay Digong na isali ka doon sa, sa campaign video na yon? Na kumakandidato ka rin. At saka grupo nga kayo, di ba? Bakit kaya?
Baka hindi ka naman talaga gusto ni Digong. Baka hindi ka naman talaga niya uh, ini-endorso. Pero ikaw, eto ka, trying hard ka masyado na, na todo tanggol ka. Gusto mo pang ipagdasal namin sila. Na parang hindi naman na-appreciate itong ginagawa mo na pagka-trying hard mo na kampihan sila at ipagtanggol. Oh, hindi nila na-appreciate eh. Pero ikaw, ikaw, todo kang ano ka sa kanila. Dikit ka ng dikit. Na parang, ano ba? Tila baga ayaw naman sa'yo. Parang ayaw kang isali sa grupo. Di ba? Kaya kung ako sa'yo, Philip, imbis na ipagdasal mo, makiusap ka sa amin na ipagdasal sila. Makiusap, buti pa ipakiusap mo na ipagdasal ka. Yung kandidatura mo. Biruin mo yun. Gusto mo, nakikiusap ka sa taong bayan na ipagdasal yung mga Duterte. Bakit sila, Philip? Bakit sila ang ipagdadasal namin? Hindi mo nabanggit, nakalimutan mo nang dapat hilingin mo sa taong bayan ay ipagdasal ang bayang ito. Ipagdasal natin itong bayan na ito na sana mawala na yung mga kurap, yung mga killer na politiko, yung mga sinungaling, yung mga magnanakaw. Nang sa ganun itong bayan natin eh, umunlad na. Diba? Tapos ang gusto mo eh, iligtas pa namin yung, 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 yung tao mismo na nang-aapi sa bayan, nagnanakaw ng pera ng bayan. Ano ka? Excuse me, Philip. Asikasuhin mo na lang yung sarili mo. I-promote mo na lang yung sarili mo. Huwag ka nang nagpo-promote sa mga Duterte. Kasi ang mga Duterte, may kakayanan sila na i-promote nilang sarili nila. May pera sila, may impluwensya sila, may mga tao sila, may mga vlogger sila na nagtatanggol sa kanila. Kasi mga bulag. Di ba? Nag-aaksaya ka mag-video-video, pero ikaw hindi mo pinopromote yung sarili mo. Pinopromote mo yung mga Duterte. Di ba? You're so funny. <clears throat> Oh, ang isa pa ngayon na um, gusto ko pag-usapan natin ay ito namang si Bong Go na isa ring ug-ug na nagpa, nagpahayag ng isang nakakatawa na pahayag. Sabi niya, sabi ni Bong Go, bakit daw siya isinali Sa kaso, sa, sa rekomendasyon ng Quadcom na kasuhan kasama ni Rodrigo Duterte at ni Bato dela Rosa. Kasi hindi naman daw siya, bakit daw siya isinali doon sa mga kaso ng E J K, ng war on drugs? Hindi daw siya kasali doon. Paano hindi ka kasali, Bong Go? Eh, ikaw nga yung bagman. Hindi ka daw, hindi ka kasali doon sa war. Paano hindi ka kasali? Eh, ikaw nga yung special assistant ni Digong eh. For how many years? Well, <coughs> ay, sorry. You may not be the one who pulled the trigger, but you were involved. Anyway, hindi naman po ibig sabihin na porke hindi ikaw ang kumitil ng buhay ng biktima, hindi ikaw ang nagpaputok, hindi ikaw ang, yun na nga, hindi ikaw ang pumatay, pero kung ikaw ay enabler ng kriminal, kasali ka. Kasabwat ka rin. Kasi enabler ka, kasabwat ka, accomplice. Maaaring mas mababa ang sentensya mo kaysa doon sa talagang mastermind at saka sa trigger happy na whoever that is, pero kasali ka. Kasangkot ka. Sinabi na nga ni Arturo Lascañas, kasangkot ka eh. Ikaw daw yung nagdadala ng datong. Oh. Bakit ka isinali? Kasi nga kasali ka. Maang-maangan ka pa. Bakit? Inililigtas mo ang sarili mo? Ang itinuturo mo lang si Digong at si Bato? Kung ano kaya masasabi ni Digong, inililigtas mo lang ang sarili mo. Sabihin mo na, hindi naman anya ako mukhang, hindi ako mukhang magnanakaw, hindi ako mukhang killer. Kasi, cute ka, maamo yung mukha mo. Alam mo, alam mo Bong Go, mga kababayan, ang pagiging killer, pagiging, uh, pagiging magnanakaw, pagiging kriminal, hindi naman po palagian na nakukuha yan sa mukha. Minsan wala sa mukha. May mga maaamo ang mukha, pero nakatago sa likod ang pagiging criminal-minded person. Kung maalala po natin, mga kababayan, yung pelikulang Psycho, Psycho one, two to four by Alfred Hitchcock. Yung bida doon na si Norman Bates, who was played by Anthony Perkins. Oh, paborito ko yung Psycho series na yun eh. Napakaamo ng mukha. Hindi, hindi, wala sa mukha yung pagiging serial killer. Oh, wala sa mukha eh. Oh, yung Jack the Ripper nung late uh, nineteenth century si, sa London, England, di ba? Si ano eh, Aaron Kosminski. Ang pugi-pugi, yun si Jack the Ripper, identified as the Jack the Ripper. Napakagwapo, maamo yung mukha. Paano naman na hindi, hindi yun aamo ang mukha or very charming eh. Kasi hindi siya makaka-entice ng kanyang mga biktima kung nakakatakot yung mukha niya, di ba? Kasi yung si Jack the Ripper, ang mga ang mga naging uh, biktima noon ay puro kababaihan. Pinap inaakit niya. Pinapa-fall in love niya sa kanya. Pagkatapos na mag-date sila, ayun, winakwak yung bituka, yung been mutilated. Buh. Gruesome. Kaya nga, Jack the Ripper eh. Kasi hindi siya kilala noon, kaya Jack the Ripper, because he ripped the bodies of his victims. Pero nung ma-identify, eh ang pogi pala. Napakaamo ng mukha. Kaya nga, kaya nga naaakit yung kababaihan sumasama sa kanya. Oh, kasi kung nakakatakot ang mukha nun eh, hindi, hindi yun makakabiktima. Oh, yung si Doctor Death, also in London, wow. A British physician na pumatay ng two hundred fifty na pasyente. Hindi pinagdudahan ng napakatagal, pero imo two hundred fifty ang naging biktima. Kasi maamo din yung mukha. Oh. Kahit na yung si ano, yung si Ted Bundy noong nineteen seventy-nine, serial killer. John Wayne Gray, Gacy, nineteen seventy-eight, American serial killer. Oh. Kahit na yung si Jeffrey Dahmer, American serial killer. Ang gugwapo.
Maamo ang mukha, kaya nga nakakabiktima. Kasi ikaw na mismo tao, kung nakakatakot ang mukha niya, tatakbo ka kaagad eh. Kung mukha yan Dracula. <coughs> Kung mukhang rapist, mukhang, mukhang mamamatay tao, siyempre, hindi ka lalapit, hindi ta- magtatago ka na, tatakbo ka. Di ba? Kaya, Bong Go, mali man yung sinasabi mo na bakit ka pinagbibintangan, bakit ka isinasali sa krimen na ginawa ng, ng mga amo mo at kaalyado mo, eh, angelic ang yung mukha kang anghel. Alam mo, minsan nga, kung sino pa yung mga mukhang anghel, yun pa nga ang demonyo ang kalooban. O bakit si Sara Duterte, maamo ang mukha? Maganda ang mukha. Di ba? Pero, may kakayanang mamugot ng ulo ng Pangulo. Di ba? Kaya niyang pumilipit ng at kaya niyang maghukay ng bangkay ng dating presidente. Tapos itatapon doon sa dagat. O, paano masabi na sa mukha na yan, pagkaganda-gandang mukha ni Sara Duterte? Kamukha ni Judy Ann Santos? O, pero kaya palang mamugot ng ulo. Yun pala ay presidente ng impyerno? Kaya Bong Go, mali yung sinasabi mo. Hindi porket maamo ang mukha mo, mukha kang manika. <laughs> Mukha bang manika, mga kababayan, si Bong Go? Eh, ang ngipin nga dyan parang ano eh. Nagnganga siguro yan. <laughs> It is not a rule na porket maamo ang iyong mukha. Ako nga minsan eh, nung sobrang galit ko eh, doon sa asawa ko dati, <laughs> chismis. Nakakaisip ako ng ano, ng talagang mga morbid pag talaga ikaw ay galit. Nangyayari yan. Although, sa isip lang yun, hindi mo naman kayang gawin. Kasi nga nasa isip. Kapag ikaw ay nalulukuban ng something out of this world. Pero may mga tao na kayang gawin, kayang i-put into action ang kanilang kaisipan. Kaya, naging isip ko lang yun, hindi ko naman nagawa. Di ba? Pero nang babato ako ng bote, Anyway, so yun nga po mga kababayan, itong sinasabi ni Bong Go na bakit siya idinadawit diyan sa kaso. Na mukha naman daw siyang mabait, hindi siya mukhang magnanakaw, hindi siya mukhang mamamatay tao. Pero Bong Go, kasabwat ka. Hindi ka man, hindi ka man humawak ng baril or whatever na armas na kumitil ng tao, katodo ka. You were within the group. At pinatunayan niya ng isang uh, uh, mayroong personal knowledge dyan sa organisasyon ninyo. Remember, Arturo Lascañas at saka si Matobato Edgar. O, kaya wag kang magmalinis. Ginagawa mo yan dahil kumakandidato ka. Wala na. Basang-basa na ang papel ninyo. Ikaw, Bong Go ka. Ginagamit mo, <clears throat> ginagamit mo yung A K A P, yung A X, yung malasakit. Hindi mo naman pera yun. Yung pagmumukha mo, nakabalandra dyan sa mga tarpaulin ng, ng A K A P, ng A X. Ang kapal naman ng mukha mo, oy. Mukha kang ang anghel, pero makapal naman. Tumigil-tigil ka, Bong Go, ah. Alam namin na hindi ka naman, hindi naman talaga sa'yo yan. Yung malasakit na yan. Sa gobyerno yan, hindi yan sa'yo. Hindi mo naman naisip yan. Actually, nakaisip na yata niya si Digong eh. Hindi naman ikaw. Naisip nyo yan para lang pabanguhin yung pangalan mo sa tao. O ngayon, ang bango-bango na nga ng pangalan mo eh. Sa mga hindi nakakaalam. Pero sa mga nakakaintindi, eh basang-basa ka na. Pwede ba? Hindi ka na mananalo, oy. Hindi ka na mananalo. Sabihin sa'yo, kayo ni Bato, hindi kayo mananalo. Kahit yan si Philip, delikado yan. Hindi namin iboboto yan. Hindi namin iboboto kayo. Ikaw, Bong Go, Bato de la Rosa, si Imee Marcos, yan si <coughs> si Philip Salvador, si Willie Revillame, ay, hindi boboto yan. No, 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 no. So mga kababayan, eh, inano lang natin, plinakda lang natin itong nakakatawang salita ni Bong Go at ni Philip. Okay? Hanggang dito na lamang po, wag po nating iboboto ang mga yan. Di ba? Kasi, kailangan mahal natin ang ating bayan. Kaya wag nating iboboto ang mga yan. Ito lamang kasi ang ating nag-iisang tahanan. Kaya, ingat po tayo sa pagpili ng mga magiging senador. Okay? Thank you for watching and Merry Christmas. Peace.